Hello guys! Ito nga po pala yung part two ng ganap kahapon. At dahil labaday ko nga niyan, ayan, una sa lahat, hihirangin ko nga muna itong aming mga labahan. Ihihiwalay ko nga yung mga puti sa decolor at saka yung mga underwear. Ay nako, parang kalalaba ko lang guys, maglalaba na naman ako. Grabe na talaga. Ang sarap kasi magbihis guys, di ba? Pero pagdating sa labahan, ay tingnan nyo naman, tinitingnan ko pa lang yan, ay tamad na tamad na ako. Pero wala akong no choice, kaya ayan, maglalaba pa rin ako kahit tinatamad ako. O di ba? Laban lang, matatapos din yan. At pagkatapos ko nga paghiwa-hiwalayin yung mga decolor at puti, ay mag-uumpisa na nga ako. Magbabanlaw muna ako ng mga puti dahil yun nga ang aking unang isasalang sa washing. Naglagay na nga din ako ng tubig dyan sa washing, tapos maglalagay na nga din ako ng sabon. So nilagay ko na nga rin ng tina yung aking washing guys, para yung mga puti ay magmukha ngang bago. Pagkatapos nga ay nilagay ko na nga rin itong mga puti na nabanlawan ko na. So paiikutin ko nga lang yan siya dyan ng tatlong beses bago ko nga siya kukusutin. At dahil nga umiikot pa naman dyan yung washing at medyo matagal-tagal pa yan, kaya ito maglilinis nga muna ako dito sa aming bahay. So multitasking na naman ang nanay nyo. So ganyan talaga guys, kapag may oras pa, isingit lang natin yung ibang gawain para nga mabilis tayo matapos. So ganyan talaga guys, tayo mga nanay, basta may oras pa, maisingit yung ibang gawain ay gagawin. At after ilang minuto nga, nakatatlong ikot na nga tong washing. Kaya ayan, iisa-isahin ko na nga muna yung mga puti dyan guys. So dati guys, naglalagay ako ng anyel or yung tina pagkatapos na ng aking huling banlaw. Pero dahil napansin ko nga na nagbubuo-buo nga siya dun sa damit, kaya ang ginawa ko nga ay inilalagay ko na nga rin siya dyan sa washing para pantay-pantay nga yung kulay. So ako lang ba guys ang gumagamit ng anyel or tina sa mga damit na puti. Ang ganda kasi guys kapag nilalagyan ng ganun, nagmumukhang bago nga yung mga puti. So try nyo rin guys yung sa mga hindi nakakaalam. At mas better siya guys kung dun mo na siya sa washing ilalagay, ihahalo mo na siya at paiikutin mo na siya para pantay-pantay nga yung kulay. Pagkatapos ko nga maisa-isa dyan yung mga puti, ay ayan, magdadagdag nga lang ako dyan ng sabon, tapos ilalagay ko na nga itong mga decolor. Bandang eight thirty nga niyan guys, ay naalala ko kailangan ko palang magbayad ng kuryente at saka ng aming wifi dahil nga weekend, tapos mag-uundas, mag-election pa, kaya sarado yung mga opisina, so kailangan ko na siyang bayaran. Kaya ayan, itinigil ko nga muna yung aking ginagawa at nagsuot lang ako nitong sombrero, nagpulbo nga lang din ako ng kaunti dyan at dahil medyo oily na nga yung aking mukha, tapos naglagay lang ako ng konting pabango. Tapos ayun, kinuha ko na nga yung resibo ng aming kuryente at ako'y lalabas na. Kinuha ko na nga din yung susi ng motor at ako'y lalabas na nga muna. So ayan, papunta na nga ako dyan sa aking motor at tingnan nyo naman, namumuti na naman sa alikabok. Dumaan nga muna ako dito sa tindahan dahil kinuha ko nga yung pambayad ng kuryente at saka ng wifi nila mama. Pagkatapos nga, umalis na din ako agad at pumunta nga muna ako dito sa B D O para mag-withdraw nga ng pera. At ayan, naabutan ko nga medyo mahaba nga yung pila dahil nga isang A T M machine lang yung gumagana. Kaya nagantay nga muna ako dyan ng ilang minuto. And after forty-eight years, ayan, nakapag-withdraw na nga ako dyan at umalis na nga din ako kaagad. Pagkatapos ko nga mag-withdraw, ay dumiretso na nga ako agad dito sa opisina ng Batelec. Pero ayan, sad to say, close na pala sila guys. So resume na sila sa November three pa.
Umalis na nga din ako kaagad dyan at dito na nga ako sa wifi magbabayad at buti naman at bukas pa sila. So ayan, magbabayad na nga ako ng wifi namin nila mama. So tig one three nga kami per month guys, unlimited na yun. Pagkatapos nga ay umalis na nga rin ako kaagad dito. So nagmamadali na nga ako niyan guys dahil nga marami pa akong gagawin sa bahay. Tapos ang init-init pa, ang sakit sa ulo.
Pero bago nga ako umuwi niyan ay dumaan nga muna ako dito sa tilapiyaan at bibili nga ako ng pamprito dahil magugulay nga si mama. So ito na nga lang ang aming ipapartner, yung pritong tilapia.
At ayan, nililinisan na nga ni Kuya ang aking tilapia. So thank you! Tapos umuwi na nga rin ako agad at pagdating ko nga sa bahay, hinugasan ko nga muna itong tilapia at ilalagay ko nga muna sa ref dahil nga hindi ko pa naman lulutuin yan agad pagkatapos ko pa maglaba bago ako makapagprito niyan. Nilinisan ko nga lang yan dyan ng maayos, tinanggal ko yung mga natitirang mga kaliskis at saka mga bituka at hasang. Pagkatapos ay nilagay ko nga muna yan sa ref. Pagkatapos ko nga linisan dyan yung tilapia, ay ito naman nga aking labahin. Binalikan ko na nga at nagbanlaw na ako nitong mga puti. Pagkatapos ko nga mabanlawan yung mga puti dyan at ibabad ko na nga sa downy, ay ito namang mga decolor ay inisa-isa ko na nga tanggalin dito sa washing dahil nga may isasalang pa akong isang batch yung mga uniform ni sir. Pagkatapos nga ay binanlawan ko naman nga itong mga decolor. So nakakapagod na guys, pero worth it naman ang pagod kapag nakita mo nga yung iyong tubalan na wala ng laman, o diba? Pagkatapos ko nga magbanlaw dyan ay nag-spin na nga ako. Tapos ang pinagsambay ko na nga dyan ay si Ate Kate dahil nga ako ay magluluto na ng aming pang-ulam. Pagkatapos ko nga dyan maglaba ay nagpahinga nga lang ako ng ilang minuto. Tapos nagprito na nga ako agad nitong tilapia dahil nga magtatanghalian na. So si mama nga ang nagluto ng gulay. So ito nga yung partner ng aming gulay. So that's it for today's video. Thanks for watching. Paalam!